Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, ngayon ay tatalakayin ko itong offering, yung pangungulekta ng pera. Dahil marami ring mga Muslim na hindi nakakaintindi anong ibig sabihin. Okay? Brother, ang basihan natin Quran at hadith, sahih hadith ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung buhay pa ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at buhay pa yung mga sahaba at yung mga tabi'in, at ang mga tabi' tabi'in, hindi sila nagpaikot-ikot ng lalagyan ng pera sa loob ng masjid. Tandaan natin, ha? At hindi sila humihingi ng ikapo ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walang batas sa Islam ikapo, walang batas sa Islam na panghihingi ng pera. In fact, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagsabi siya na the upper hand is better than the lower hand. Mabasa ito sa Sahih Bukhari 1429, narrated by Ibn Umar in English. "I heard Allah's Messenger, peace be upon him, while he was on the pulpit speaking about charity, to abstain from asking others from some financial help and about begging others, saying, 'The upper hand is better than the lower hand. The upper hand is the one is that of the giver, and the lower hand is that of beggar,'" sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In short, pinagbabawal po na maging beggar tayo. Ang issue naman dito ay hindi na pala magtutulungan ang mga Muslim, ay mali yun. Ang pagtutulong sa Muslim, basta mayroon kang kakayahan, ay obligasyon ng bawat Muslim yun. Example, kung nangolekta, Friday nangyari, sabihin nila, "May project tayo, ayusin natin ang ating kubeta. Okay. Ayusin natin ang ating kurente, no? Pangbayad ng kurente, okay? Or pangbayad ng teacher." Ito ay pinaikot sa panahon ng Friday, wala po yung problema dahil pupunta po directly sa iyong project. Pero nang mangolekta ka ng pera para kakainin sa imam, okay? Para kagaya ng mga pare, mga pastor, or mga simbahan diyan, ano pa diyan, mga ministro na pinapaikot tuwing Friday, yan ang problema. Pero hindi po nangangahulugan nga hindi na tayo makahingi kung mayroong si fulan, fulan, ang ating brother ay naaksidente sa ospital, walang pangbayad, pwede ba mangolekta tayo? Pwede. Sa Islam. Mayroon tayong kapatid na ospital, walang pangbayad. Mangolekta tayo.
Pwede yun. Pero ang bawal sa Islam, yung gawin mong batas na every Friday, may pangangailanganin man o wala, tuwing Friday ay pinaikot mo yung sibot. At ang magaganda pang mga babae ang umiikot, pakidhat-kidhat pa, ha? Ang sexy pa. Yun ang bawal eh. Pero kung mayroon ikang box sa gilid ng masjid, at ito ay mayroon diyang tinatawag na sadaka or zakat, ihulog mo diyan dahil pangbayad ng kuryente, pangbayad ng maintenance sa masjid, wala yung problema ho, dahil hindi po yan ginawa ng batas. Ibig sabihin, optional ho. Pero yung paikutin mo yung ang ano, paikutin mo yung lalagyan ng pera, tapos harapan sa babae, kahit man sabihin mo offering voluntary, pero nandyan sa harapan mo, mahiya ka naman hindi magbigay, di ba? So sabihin lang, hindi naman compulsory. Bakit? Ang ikapo, hindi compulsory? Yung pera para sa patay, hindi compulsory? Yung pera para sa binyag, hindi compulsory? Ha? Ang pagbigay ba ay hindi compulsory sa ibang mga simbahan? Sa Islam ay hindi compulsory. Ang pagpamimigay, pagtulong ay hindi bawal sa Islam. Sadaka nga yun eh. Okay? Pero yung paikot-ikutin na tuwing Friday may pangangailanganin o wala, pinaikot-ikot, ginawa na ninyong kaugalian, ginawa ng kultura, tradisyon ng mga Muslim, kung mayroon man sa masjid, ay bawal yun. Ha? Dapat lang kung mayroon kang pangailangan para hindi maging batas yan, kaugalian ng Muslim, kailangan sa gilid. I-announce mo na may patayo tayo ng masjid, may patayo tayo ng kalsada, ayusin natin, yung magtulong-tulungan tayo directly. Pero ang punto dito, yung kolekta ka ng pera, i-gather mo lahat ng masjid, ha? Tapos ilagay sa isang lalagyan, bangko, at ipadala kung saan, ipadala ba sa Saudi Arabia, ipadala ba sa Kuwait, ay hindi, bawal yun eh. At saka baka sabihin niya, mayaman kasi ang Kuwait, mayaman kasi ang Saudi Arabia, mayaman kasi ang ano, oh, so ganun, et cetera. Mga kapatid, sa panahon na ang Pilipinas, mga 50s pa, mas mayaman tayo kaysa Saudi Arabia, mas mayaman tayo ang Pilipinas sa Kuwait, sa Qatar, ha, mga 50s, mga 40s, mayaman tayo kaysa Arab na mga bansa. Bakit? Mayroon tayo ditong mga minerals, mayroon tayong tubig, mayroon tayong dagat, mayroon tayong lupa matataniman. Itong mga Arabo, sa kanila, tubig ay hirap na hirap ang tubig sa kanila. Pagtatanim nga ng mga palay, eh, <laughs> bihira, wala sa kanila eh. Yung Qatar nga, eh, walang tubig yan noon. Nag-i-import pa sila sa malayong lugar, naghanap ng tubig. So, yan ang punto ko, mga kapatid, na kahit mahirap sila noon, hindi nagpadala ng pera ang mga Muslim doon, ha? Sa Saudi Arabia, hindi, never. Na nangolekta ang mga ibang nasyon, mga Muslim na countries like Malaysia, like Indonesia, like Philippines, at pinadala sa Saudi Arabia, never nangyayari.
Ang punto ko nga, mga kapatid, huwag nating gagayahin ang mga Christian nga sila ay ginawang obligado ang pagbigay ng ikapo at pangongolekta ng pera, nagsisikap magda'wa para maraming membro sila at ang marami ng membro, malaki na ang revenue. Yun ang Christian way. Tayo, nagdada'wa tayo, wala tayong iniisip na yan, makamembro na yan, makabigyan na ng pera. Wala tayong iniisip. Mayroong daiya ba? Mayroon bang ulama ang nagdada'wa siya, ang nilagay niya sa kukote, maging membro ito para makakolekta ka ng pera, madagdagan yung koleksyon? O wala eh. Wala sa Islam yan eh. Dahil hindi utos ng Islam yan eh. Ha? Ang inuutos nga ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, ang tunay na mahirap ay hindi humihingi. Ang tunay na mahirap ay hindi humihingi. At dagdag pang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, ang kamay nga nandun sa ibabaw ay mas mabuti kaysa kamay nga nandun sa ibaba. So mga kapatid, kung mayroon man ditong nagpakunwari, ustad-ustad na pa ang pangalan, ay Muslim, eh, nilagay ko sa profile, ay hindi naman talaga Muslim, ha? Nahihiya ka naman kay kapatid. Pangalan po bang ustad, eh, Muhammad pa, pero tingnan mo ang profile kung talaga bang Muslim, malaman mo naman, eh, kaaway pala ng Islam eh. So mga kapatid, inshallah mag-aral tayo, mga kapatid. Dahil ito nga ang Islam na misunderstood eh, dahil marami ding mga Muslim na mangmang rin, mangmang rin. At wala akong tinatarget ng mga tao, pero tinitira ko yung mga Muslim na mangmang sa kapanahunan ngayon, mayroon namang internet, mayroon namang mga cellphone, bakit hindi nagtatanong sa mga ustad, ganito, ganyan? Yan ang mga taong talagang sa Yawmul Qiyamah, sisingilin kayo, mga Muslim, na hindi kayo nagtatanong, hindi kayo nag-aaral, at nagpakunwari kayong maalam, ngayon pala yung isipan nyo at ang practice nyo ay mali. Mali po yun kung nangongolekta kayo ng pera para ipakain ho sa imam, para ipakain sa imam. Kasi kung supposing, kung mayroong 10 masjid, magbigay sa imam, di milyonaryo yung imam, ha? Pero kung sasabihin ninyo na boluntaryo, ay hindi mo ipaikot-ikot, ay hindi gawain yan ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sino bang hindi nangangailangan ng pera? Ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi ba nangangailangan ng pera? Ang mga sahaba, hindi ba nangangailangan ng pera? Ha? Ang mga tabi'in, hindi ba sila nangangailangan ng pera? Nangangailangan sila ng pera, nagnenegosyo sila. Pero hindi sila nagpaikot-ikot ng kanang lalagyan, ipinaikot para magkakapera kung sino mang namumuno sa masjid. Yun ang punto ko, mga kapatid. Ha? Nga wala tayong ikapo. Mayroon tayong zakat. Pero ang zakat, iba ho ang sa ikapo. Dahil kung mahirap ka, wala kang zakat, exempted ikaw. Ikaw pa ang bibigyan. Pero yung sadaka naman, sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, even a smile is a sadaqah.
So mga kapatid, iba yung paghihingi, iba yung pagbigay ng sadaka. So ito po ang aking masasabi. Maraming salamat po, mga kapatid. Please share. Sa ulitin ko, ang sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the hand, sabi niya, sabi ni Omar Ibn Umar, sorry, Ibn Umar, meaning si Abdullah, "I heard Allah's Messenger, peace be upon him, while he was on the pulpit speaking about charity, to abstain from asking others from some financial help and about begging others, saying, the upper hand is better than the lower hand." Sabi niya. So, ang beggar ay nandoon sa ilalim. Sahih Bukhari 1429. Maraming salamat. Subhanakallah Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.